Okay, ma magandang hapon po mga kapatid. Uh, pakisuyo lang po. Uh, ito ng ating puso't isipan sa pakikinig ng salita ng Diyos. Pakikuha lang po ng ating mga sandata, ang ating mga Biblia. Ang mensahe ko po ay mababasa natin sa Book of James, sa Tagalog, Santiago one verse twelve hanggang eighteen. Ang topic ko, ko po ngayon ay tungkol sa paghanda sa oras ng pagsubok at temptation. Uh, babasahin ko po muna sa Santiago <laughs> one verse eighteen. Pinagpala ang taong nanatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos niyang malampasan ang pagsubok, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay na pinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Huwag sabihin ninuman na tinutukso siya ng Diyos kapag siya ang dumaranas ng pagsubok, sapagkat ang Diyos ay hindi maaring matukso at hindi rin naman niya tinutukso ang kahit sino. Natutukso ang mga tao kapag siya'y naakit at nagpapatangay sa kanyang sariling pagnanasa. At ang pagnanasa kapag naitanim sa puso ay nagbubunga ng kasalanan. At ang kasalanan sa hustong gulang ay nagbubunga ng kamatayan. Huwag kayong padaya mga kapatid kong minamahal. Ang lahat ng mabuti ay ganap ng kaloob at buhat sa Diyos mula sa Ama na lumikha ng mga tanglaw sa kalangitan. Hindi siya nagbabago o nagdudulot ng bahagya mang dilim dahil sa pagbabago. Niloob niya ang tayo'y maging anak niya sa pamamagitan ng salita ng, kat ng katotohanan upang tayo'y maging pangunahin higit kaysa lahat ng kanyang mga nilalang. So mga kapatid, malinaw na sinasabi dito sa kasulatan na mapalad ang mga taong nag, nagpapatuloy na sumunod at naglilingkod sa Diyos sa gitna ng mga pagsubok.
Kahirapan sa buhay kahit nasa gitna ng problema ay patuloy pa rin ang pagsamba sa Panginoon. Ito po ang unang punto, ang paghanda, ang pagpatuloy, ang pagpapatuloy. Huwag po tayong paghinaan ng loob sa ating paglilingkod sa Diyos. Dahil meron po tayong gantimpala pagdating ng panahon. Ang gantimpala na buhay na walang hanggan kasama ang ating Panginoon. Pangalawa, pangalawa po na punto ay mababasa sa verse sixteen na sinasabi dito, huwag tayong magpadaya o magpanlinlang. Mga kapatid, sa mundong ito, maging maingat po tayo na hindi maligaw sa maling daan sa pamamagitan ng makas-, makasanlibutan, mga gawain, upang hindi tayo madala sa kasamaan. Maging wise tayo sa pagsunod natin sa Panginoon at palagi po tayong humingi ng gabay sa Panginoon sa pamamagitan ng pagdadasal. Kaya ang conclusion ko po mga kapatid, kailangan po natin patatagin ang ating pananampalataya, lalo na sa oras ng pagsubok o sa oras kung saan mahina tayo, upang malabanan natin ang mga pagsubok at magpatuloy lang po tayo kahit mahirap, kahit mahirap. Kasi mga kapatid, may kasabihan tayo, matira matibay. Yun lamang po. Salamat sa inyong pakikinig. Sana po uh, magamit po natin ito sa pang-araw-araw na pamumuhay bilang isang Kristiyano.